Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, nang marinig ito ni General Raiji. Ito ay napakamot ng ulo at sinabi, "Mahal na Prinsesa Blanca, ang mga nilalang na iyan na nagmula sa mundo ng mga tao ay hindi maaaring tumigil sa kanilang ginagawa. Masyado pang maaga para sila ay magpahinga. Ngayon na nandito ka na, mas kailangan nilang hindi magpahinga upang matapos na ang iyong kaharian." Sabi ni General Raiji. Nang marinig ito ni Prinsesa Blanca, ito ay napasimangot at nagsalita at sinabi sa masungit na tono. Ilang araw na bang nagtatrabaho ng tuloy-tuloy ang mga nilalang na ito na nagmula sa mundo ng mga tao? Tignan mo ang kanilang mga figure. Sila ay mga wala ng lakas. At ang kanilang mga pangangatawan ay halos mahimatay na dahil sa pagod. Sa tingin mo ba makakapagtrabaho ng ayos ang mga nilalang na iyan sa mabilis na pamamaraan? Ang mga nilalang na iyan na nagmula sa mundo ng mga tao ay nakakaramdam ng pagod din. Sa tagal ko sa mundo ng mga tao, nakikita ko at nalaman ko ang kanilang mga lakas at kahinaan. At isa sa kahinaan nila ay hindi nila kaya magtrabaho ng magdamag. Dahil ang kanilang mga katawan ay hindi ganon katibay. Hindi tulad ng ating mga pangangatawan sa ating lahing engkanto. At sa tagal ko na wala sa mundo natin ito ng mga engkanto. Alam mo ba bakit hanggang ngayon hindi pa rin matapos-tapos ang aking kaharian? Magbigay ka sa akin ng dahilan. Sabi ni Prinsesa Blanca. Nang marinig ito ni General Raiji, ito ay nagsalita at sinabi, "Mahal na Prinsesa Blanca, kulang tayo sa mga manggagawa kaya hanggang ngayon hindi pa rin matapos-tapos ang iyong kaharian.
At ang mga nilalang na iyan ay mga makukupad gumalaw. Dahil sa mabagal nilang pagtatrabaho kaya hanggang ngayon ay hindi pa rin totally tapos ang iyong kaharian. Sabi ni General Raiji, nang marinig ito ni Prinsesa Blanca. Ito ay nagsalita at sinabi, tanga at bobo ka talaga General Raiji. Alam mo kung bakit hanggang ngayon hindi matapos-tapos ang aking kaharian. Dahil kasalanan nyo, hindi nyo binibigyan ng sapat na pahinga ang mga nilalang na iyan na nagmula sa mundo ng mga tao. Kung tutuusin napakadaming nilalang na nagmula sa mundo ng mga tao ang nandito ngayon sa aking kaharian upang magtrabaho. Ang ganyan bilang ay kayang-kaya ng makagawa ng mabilis at mabuo ang aking kaharian sa madaling panahon. Kung may mga sapat na pahinga lang ang mga ito. Dahil sa pagkapagod nila mas bumabagal ang kanilang pagkilos. At sa nakikita ko sa kanilang mga pangangatawan, mukhang hindi nyo pa napapakain ng ayos ang mga nilalang na iyan na nagmula sa mundo ng mga tao. Kaya mas madali silang manghina. Kung ikaw General Raiji ay hindi ko pakainin ng husto at magtrabaho ka ng magdamag sa mabigat na pagkilos. Hindi ka bababagal at makakaramdam ng panghihina. Napakabobo mo talaga General Raiji. At ngayon na nandito na ako. At ito ang aking kaharian. Ang mga ninanais ko na ang dapat masunod. Kahit malaman pa ito ni Haring Hari. Kaya ngayon ang lahat ng mga nilalang na iyan na nagmula sa mundo ng mga tao ay dapat na muna magpahinga at bigyan sila ng sapat na makakain. Nais ko silang makausap ngayon, bago ko ipagpatuloy ang paglilibot sa aking kaharian. Ayoko makita ang mga nilalang na din na iyan na pakalat-kalat sa aking kaharian. May puso din tayong mga engkanto, hindi tayo isang halimaw na sobrang sama para pahirapan ang ibang nilalang lalo na ang mga nilalang na iyan na nagmula sa mundo ng mga tao. Kaya ngayon, kumilos ka na. Ipahanay mo lahat ng mga nilalang na iyan na nagmula sa mundo ng mga tao. Upang aking makausap, sabi ni Prinsesa Blanca sa galit na tono. Oo, kahit na may ugaling masungit ang prinsesa ng lahi ng mga engkanto. Ito ay may puso din na hindi masama. Lalo na mas naging mabuti pa ang pag-uugali ng prinsesa ng mga engkanto. Nang manatili ito sa mundo ng mga tao, na-adapt niya ang ibang pag-uugali na mayroon ang mga tao sa kanyang pananatili sa mundo ng mga tao. Nalaman niya din na ang mga tao ay kailangan ng sapat na pahinga upang ito ay makakilos ng mabilis. Kaya ngayon ang prinsesa ng mga engkanto ay nais ipag-utos na pagpahingahin muna ang mga nilalang na nagmula sa mundo ng mga tao na alipin na ngayon ng mga engkanto. Samantala, nang marinig ito ni General Raiji, ito ay napakamot ng ulo at sinabi, "Mahal na Prinsesa Blanca, baka magalit si Haring Hari sa ating gagawin." Mahigpit na pinagbibili niya noon pa man na ang mga nilalang na ito na nagmula sa mundo ng mga tao ay dapat magtrabaho ng husto. Kung gagawin natin bigyan sila ng pahinga baka mamihasa ang mga nilalang na iyan.
At hindi na talaga magtrabaho ng husto. At baka si Haring Harry ay magalit sa akin. Sabi ni General Raiji. Nang marinig ito ni Prinsesa Blanca, ito ay sumigaw at sinampal sa mukha si General Raiji at sinabi, Ikaw, nais mo bang suwayan ang aking pinag-uutos? At hindi mo ba narinig ang aking mga sinabi kanina? Pagmamay-ari ko ang kaharian na ito. Ang mga ninanais ko ang dapat masunod. Ako ang masusunod sa loob ng aking imperyo, hindi si Haring Harry. Kaya kung ano ang nais kong ipagawa yon ang dapat sundin mo. Wala akong pakialam sa galit ni Haring Harry. Nais ko nang matapos ang aking kaharian. Kaya dapat makapagpahinga ng maayos ang mga nilalang na iyan upang makapagtrabaho sila ng mabilis. Ngayon, nais mo pa rin ba suwayan ang aking mga pinag-uutos? Kung ito ay hindi mo nais sundin, ikaw ay aking papaslangin na ngayon. Ayoko sa lahat ay hindi sinusunod ang aking mga nais gawin. Kung gusto mo nang mamatay, sige, ibibigay ko sa iyo ito. Sigaw ni Prinsesa Blanca sa galit na tono. Nakikita ng lahat ang pagsampal ni Prinsesa Blanca kay General Raiji. Lalo na ang galit nitong figure at ang sigaw ay hindi ganon kalinaw na naririnig dahil medyo may kalayuan. Kung nasaan ang mga kasundaluhan at ang mga nilalang na nagmula sa mundo ng mga tao. Kung nasaan ngayon nakatayo sila General Raiji at Prinsesa Blanca. At samantala sa sampal na ginawa ni Prinsesa Blanca kay General Raiji, labis na nagulat ang mga kasundaluhan na kahit na si Darryl. At ang mga kalalakihan na nagmula sa mundo ng mga tao ay sobra din nagulat sa ginawa ni Prinsesa Blanca. At sila Z at Shawl ay napabulong sa bawat isa at si Shawl ay nagsalita at sinabi, Z, bakit sinampal ng babaeng engkanto na iyan si General Raiji? Nakadalawang sampal na ang babaeng engkanto na iyan kay General Raiji. At sa aking pagkakarinig sa kanyang sigaw, nais niya masunod ang kanyang mga pinag-uutos. Ano kaya ang nais niyang ipag-utos kay General Raiji na hindi masunod-sunod ni General Raiji? Sabi ni Shawl, nang marinig ito ni Z. Ito ay napakamot ng ulo at sinabi, siya nga ang prinsesa ng lahi ng mga engkanto. Baka may nais itong ipabago sa kanyang kaharian. Ngunit si General Raiji ay tutol dito. Kaya ito ay kanyang sinampal. Sabi ni Z sa mahinang tono. Nang marinig ito ni Shawl, ito ay nagsalita at sinabi, mas mahigpit pa ang prinsesa ng lahi ng mga engkanto kaysa kay Haring Harry. Nakakatakot siyang magalit, na kahit ang ginagalang na general sa lahi nilang engkanto ay kaya niyang sampalan sa harap ng iba. Sabi ni Shawl, at ang lahat ay nakatingin ng husto kila General Raiji at Prinsesa Blanca. At si Darryl din ay napabulong sa kanyang sarili at sinabi, ano na naman kaya ang pinagtatalunan ng dalawa na ito na si General Raiji at Prinsesa Blanca? Masyado masungit ang pag-uugali ng prinsesa ng mga engkanto, na kahit ang general nila ay hindi nakaligtas sa kanyang pagiging masungit.
Ngunit, tama lang yan sa general nila. Masyado itong tuso at masama. Tama lang sila-sila ang mag-away-away. Sabi ni Darryl sa kanyang sarili. Samantala, si General Raiji ay napahawak sa kanyang muka dahil sa sampal sa kanya na ginawa ni Prinsesa Blanca. At naririnig ni General Raiji ang pagbabanta sa buhay niya ni Prinsesa Blanca. At alam ni General Raiji na kayang-kaya gawin ni Prinsesa Blanca na siya ay paslangin. Kaya si General Raiji ay sobrang natakot. Kaya si General Raiji ay nagsalita at sinabi, "Patawad Prinsesa Blanca, hindi ko nais suwayan ang iyong mga pinag-uutos. Paumanhin talaga, kung ano man ang iyong mga ninanais ipagawa iyon ang masusunod." Sabi ni General Raiji. At ito ay sumenyas sa mga kasundaluhan na lumapit sa kanila. Nakikita ng mga kasundaluhan ng lahing Engkanto ang pagsenyas ni General Raiji at ganon din si Darryl. At ang lahat ay mabilis na nagtungo kila General Raiji at Prinsesa Blanca. Nang makarating na ang lahat ng mga kasundaluhan ng lahing Engkanto sa harapan nila General Raiji at Prinsesa Blanca kasakasama si Darryl.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!